Hello ka-Chabs, ayan yung harapan ng bahay namin. Sobrang sukal talaga niya. Tapos ito, kanal yan dyan. Tapos ayan, may mga may-ari ng mga lote na yan ka-Chabs. Kaya lang hindi pa nila binabalikan. Ayan, may motor na dumaan. Medyo maingay tayo. Ayan ka-Chabs, ayan talaga yung harapan ng bahay namin ka-Chabs. Kaya ko pinapakita sa inyo ka-Chabs kasi hindi ko malaman kung paano nakaakyat doon sa taas ng second floor namin yung babying ahas. Doon pa talaga siya ka-Chabs sa malapit sa pintuan ng kwarto ko. So hindi ko lubos maisip kung paano siya nakarating doon. Diba? Eh, araw-araw naman kami naglilinis, saka may aso naman din kami. So paano malaman na nakarating siya doon? Ayun siya ka-Chabs, ang sukal talaga niya. Oh. Ayun, ayan, ano. Tapos ito. Oh, wala to, binibidyohan ko lang po yung mga damo. Kasi may ahas na umakyat. May ahas na umakyat eh. <laughs> Ayan po yung mga damo po talaga. Grabe po talaga siya. Ayan oh. Papunta rito. So ayan yung bahay na yan. Wala akong tao dyan. Ayan. Yung ano na yan. Tapos yung doon po sa may kontador namin doon, sa may kanto doon. Nilinis lang po yun ng kapitbahay namin. Kasi ayun po yung kapitbahay namin. Yun po ang naglinis. Yung kapitbahay na yan. Yan po yung naglinis po. Ayan. Ito pa yung gilid ng bahay namin, no? Di ba madamo siya ka-Chabs? So, hindi ko lubos maisip. Ilang araw akong hindi nakatulog sa kakaisip ko kung paano nakarating yung ano doon, yung babying ahas sa loob ng ano namin. Kasi ito, pinalinis ko tong gilid na to kahit hindi ko tulute. Yan, linis ko yan dyan. Kasi nga, yung iniisip ko ano, ganito siya kadamo. Diba? Tapos hindi ko lubos maisip ka-Chabs, bakit nakapasok doon yung babying ahas? So ang ginawa ko, ginalugad ko na lang yung buong bahay namin, nilinis ko, nag-general cleaning ako kasi iniisip ko ka-Chabs, baka may nanay na naiwan doon kasi talagang di namin lubos maisip nung anak ko, bakit siya nakaakyat doon sa ano, yung sa taas ng ano namin. Pero maliit lang siya kasi laki lang siya ng ballpen, pero mahaba. Tapos nung inano-ano ko siya ng panungkit eh, talagang tumatayo yung ulo niya. Di ba ka-Chabs, nakakatakot? Pagka ganyan naman talaga ka-Chabs yung kapaligiran mo, di ba? Bukid na bukid kasi. Itong lugar kasi namin ka-Chabs, hindi pa siya na, hindi pa siya na de-develop. Bali yung doon banda doon, palayan na yan. Doon banda palayan na yan doon sa may likod ng bahay nitong kubo. Palayan na yan. So bali nakakatakot talaga siya ka-Chabs ba? Pag ano. So kaya pagtuloy pag ano, bago kumakyat, pinapagpag ko yung higaan namin kasi permi kaming nasa baba. Kasi nandito yung maliit kong tindahan. Permis kami nandito sa baba. Nag, ano kami sa tindahan kong maliit. Ayan, may, nandito na yung mga halaman kong ano. Ito yung kinalbo ng ano. Kinalbo ng Kambing. Ayan, wala na mga dahon. Ayan. Ayan yung kinalbo. Yung iba naman, malalago, hindi naman niya nadamay pag ano. Ayun lang ka-chops. Good morning, good morning.